Hi guys! Hello! This is your Mr. Mr. Anyone, it's Mareng Mar Vlog. Welcome to this video. Pupunta tayo ng park kasi celebrate natin sa Cebu. So may dala tayong binigay sa atin na para siyang binangkal na kamote and then this is lumpia na tuna. So let's go! Batiting is here. Ating ano nating labasan ng mga student kasi it's 11 p.m. So let's go. Jigjig kasi sasama siya. Ano bukas siya kasi magbibingo kami. <laughs> Charot lang. So sila Beda andun pa sa Cebu. So dito muna kami. Guys, so dito na kami papunta kami farm. And again ha, hindi ko pala na-explain. Yung dala ko, this is a lumpia na tuna. So isda po yung laman nito at gulay. Ito yung binangkal na kamote with cheese. Hello! So thank you so much, Ate Rose of Bowls family of Bugo, Cagayan de Oro City. Thank you so much also. So, Sir Jerome, yung mother-in-law niya yung ano dito. Ma'am Apple, thank you. Yan, nagbigay. So I actually itong binili ko talaga tong lumpia. So this is 50 pesos, guys. So please order na kayo <laughs> dito sa Hinaguan kasi pag kakat kami sa kanya. At kung may mag-order, just try lang po. Kung may mag-order, go na. <laughs> We gonna try this. And let's have an update sa mga pool serye ni Brenda kasi magpapatels daw siya. So ano nang update na? Come on. Ano siya na cancer? So ayan na si Simply Amore na monetize na! Monetize na, content monetization na siya. So congrats, Dai, Ivy. So bago na si Momay kay Looy. And Rhea is here. Abot lang. Diva is here. Argel. Oh, marami kami ngayon. Ate si Argel. Nilakaw si Argel? Nasa taas? Na naman good na ba sa layo sa love. Charot. <laughs> So let's cook. Let's try cooking this. Sakit ka. And let's cooking.
Kung meron kayong 10 courses of meal, meron din kami dito pa. Ang dami pagkain.
Yes. Let's cook lumpiang tuna.
It's a tuna lumpia.
Yes, tuna lumpia.
Oh my God, allowed ako kasi I only eat fish na lang.
Wow! <laughs> Ate arte. <laughs> Yan. So thank you so much. Eh, binibenta kasi to. So if you want, kung masarapan kayo, Pwedeng umorder tayo.
Masarap, pwedeng umorder.
Kasi ano lang siya, 40 pesos per pack. Pero pwede siya maging 50 pesos kung tayong umangkat.
Amo ba?
Para atin ang 10. Oh, sinabi ko na ha, para dili na kamo magkuan. Okay, this is good for ano? This is good for ano, for health. Kasi tuna siya eh. And si Rhea is eh. Magluto. Sa luto, ala, meron ano si Rhea. Ito ang Najigjig, gahi pa yung mga hotdog. Wala na rice? Ito na siya.
Ako sa imo dili na lang gamay ra kay kita.
Ayo, igisa wala.
Dili eh. Dako akong kita sa wala pa mabot og 100 ka Tower 80 kada bulan.
Ito ng hotdog kay kulangan man atong kuan. Mga hot dogs. This is our favorite. Talagang pag hotdog noon sa amin, mayaman na pag maka-afford ka ng hotdog. Then I came to realize na pwede pala siyang mag
Tuna lumpia by Maring Mar.
Yes.
And tuna hotdog. Totoo ba yan?
With
At tuna pansit.
Yes. Lawli suka, nalimot ko. Kaysa magsuka.
So tikman natin ang kaniyang feeling ko mamimela.
<laughs>
50 pesos lang yun, mas mura pa.
Ah, utok sa iring dayo.
Tara dahil.
Ah, nalali utok sa iring dayo. <laughs> Muma!
Ara gyud si Uncle na pangaon na mo kay may mo na naon niya ko.
Utok sana na. So let's eat. Mo lagi pala di nana jud sa. Kung bakit bibigay nag ano may kaliang kuan bayang. Sakay may sa motor. Eh sige pipip kay abi na mo kuan ba na. Tapos si Bark man di animal. <laughs> Kaya kuan jud mi kay. Kasi gato din na. So congrats at Rose. Naaw na ang kuan. KRs, aw na ang KRs. So KRs. Let's eat.
Naman na. Na may labi ng
So napay kuan, kinuspan. Pero yung magtulong taon niya. Guys, we are hearing the sound of yan, trabaho. Ah, ganito po. Sila, lima lang po sila kaya malungkot. Pero, sulit na naman. Ito. Ah, bakbak pa mo din ano. Ay, ano man eh. Sige, mo ani. Asa na siya? Tara na di ay. Meron ng butas ha. Para doon sa water flow. Water flow. <laughs> Basta. Ah, ito yung itsura niya pag ano, pag, tawag ito, pag walang tubig. Malalim na, malawak din naman siya, guys. Teka lang. So, ayan. So, yung mga chairs doon muna. Na malungkot muna kasi na-continue ng work. Ayan. That's piping. Same dito. Ah, para piping pala dito. So, 1, 2, 3, 5 lang po sila. Ayan. Ito pa dito pag walang ano, no, tubig. So, magta-tiles po sila soon. So, piping muna. So, this is not open for public yet because we are still Renovating. Renovating. Wala pa kaya siya na open. So we're still ano may papagawa pa Sir Brenda. Ayan, ang ating water source. So ayan na. Dito sila nag-ano. Ah! Go. Ah, nandito din mga tanom guys ha. This is our tanim-tanim. Puso. La, ganda. Tanom. Wirana na bo? Asa na bo?
Oh, hagdan.
Para hagdan? Ah, oh yeah, wirana sa hagdan. Mga steel wall. Ay, Ginoo ko. Ito pala. Pagka ako di ba yung halfway na ang tiles. Galing! Yeah. So dito tara tayo. Ah! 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 Yan. So, ito mga busot para piping pala ito para sa water. Diba? Yan mga the piping committee. Hello. Bago gabi oh, may mga batak-batak. Yan, papunta dito. So this is all around our... So ay mo simento. Pwede kasi before nagsimento na naganito sila kaya para ito yung para sa drainage. Ano ba yun? Abro na yung mga kuan, <laughs> snake. Ala, naguba siya. Yan. So, simentohin din naman siya pag ano, pasok na ang pipe, tsaka sa simentohin. Ito pa yung para water. Ah! Ah! Yan. Papunta dito. So, ayun. Yan sila. So, this is it. Meron naman tayong bagong pinapagawa dito. So, this is yung para meron siyang pa-shower-shower ba effect. So, ito yung ipapansak niya. Para pag open, shhh, may ganon, pa fountain of love. Para maganda din siya, para may mga splash-splash at nangyayaring movement sa pool kasi maganda. Oh, di ba? So, let's, ano tawag dito? Let's just wait for the result kasi hindi pa ito tapos, so meron pa dito. Oh, yan, para piping, para mag-splash na, gumaganon na. So, Congrats another Brenda. Another Brenda. Congrats, Brenda, for another project there sa pool. So yun na guys, yun na nga ang update natin. So pinapangag-bangag-bangag lang siya ba for the pipe para sa splash-splash ng ating doon. Ah, ang ingay ng mga akla. Dito na naman kami. Ah, grabe. Ay, jigjag sila oh, kasi may gagawin kami. Alam nyo na. <laughs> So congrats, Brenda, for the another project yun sa pool. So piping muna siya, pinabangagan-bangagan yung butas-butasan yung sa kilid para ipasok ng mga pipes na maliit lang para sa splash, para maganda yung pool. Pag may splash, gumaganon tayo. Sumasayo at may movements. So thank you so much for watching, guys. I love you all. This is Ruby Silver City, anyone's Marr Vlog, and see you on my next vlog. Mwah.